DanielPadilla at KarlaEstrada naghihirap na nga ba? Bahay, inaalok na sa publiko sa halagang 50 milyong peso. Kumusta mga kaibigan? Welcome back sa ating YouTube channel, kung saan lagi nating ina-update ang isa't isa sa hottest na mga balita sa showbiz. Hindi lang luxury sports car ni Daniel ang binibenta, pati na rin ang kanilang pamilyang tahanan sa Quezon City. Pero bago natin simulan ang chikahan, don't forget to hit that subscribe button and ring the notification bell para lagi kang updated sa mga hottest na balita dito sa ating channel. Let's dive into the juicy details. Kamakailan lang, isang luxury sports car ni DanielPadilla ang unang ibinebenta, at ngayon naman, ang kanilang dalawang palapag na pamilyang tahanan sa Quezon City. Ayon sa ulat, ang mamahaling bahay na ito ay ipinagbibili sa halagang 50 milyong peso. Isang real estate account ang nagbahagi ng mga larawan at video ng property sa kanilang Instagram page noong Disyembre ng nakaraang taon. Ang tahanang ito, na inilarawan bilang Elegant Owners Built House, ay muling ipinakita sa Instagram Stories noong Miyerkules ika-17 ng Enero. Batay sa mga larawan na ibinahagi ni KarlaEstrada sa kanyang Instagram page, tila ay doon pa rin nagdiwang ng Pasko at Bagong Taon ang pamilya Padilla Estrada sa kanilang Quezon City home. Sa kabila ng paglalabas ng impormasyon ukol sa pagbebenta ng bahay, wala pang opisyal na pahayag sina DanielPadilla at KarlaEstrada hinggil dito. I'm sure iisipin ng mga tao, saan na sila titira? Naghihirap na ba ang pamilya ni DanielPadilla kaya nagbebenta ng bahay? Alam nyo, ang importante ay may ibebenta, ani Diaz. Ang alam ko kasi, parang ang gusto ni Karla ay ibenta na yung bahay kasi gusto na niyang lumipat sa bandang south. Ayon pa kay Diaz, maaaring nais ni Karla ng bagong environment o mas malaking lugar para sa kanilang pamilya. Samantalang si DanielPadilla, kamakailan ay nagbenta rin ng kanyang Chevrolet Corvette Stingray C7 sa halagang 6.5 milyong peso. Ayon sa F2A Cars, ang buyer ng sports car ay si Tito Paldo, mula sa Angeles City. Ito ay ilang araw lamang matapos itong i-post sa social media. Nagbigay ng pahayag sina Daniel at Kathryn Bernardo sa kanilang hiwalayan noong Nobyembre ng nakaraang taon. Ayon kay Kathryn, sila ni Daniel ay unti-unti nang lumalayo sa isa't isa, at napagtanto nilang hindi na nila maaaring balikan ang dati nilang relasyon.
Samantalang nagpasalamat naman si Daniel kay Kathryn sa mga magagandang alaala ng kanilang 11 taon na pagsasama at nagtapos ng kanyang post na nagpapahayag ng kanyang walang hanggang pagmamahal para sa kanya. Sa mga kaganapan sa buhay nina DanielPadilla at KarlaEstrada, marami tayong tanong na nais malaman. Ang pagbebenta ng kanilang bahay at sports car ay nagbigay daan sa iba't ibang spekulasyon. Subalit, importante rin ang ating pag-unawa na ang buhay ng mga kilalang personalidad ay puno ng mga pagbabago. Hindi natin alam ang eksaktong dahilan ng pagbebenta, pero ayon kay Ogie Diaz, tila may bagong plano si KarlaEstrada na magdudulot ng mas magandang kinabukasan para sa kanilang pamilya. Ang mga pagbabago sa buhay ay natural na bahagi ng paglalakbay ng bawat isa sa atin. Ngunit kahit na hindi natin alam ang buong detalye ng kanilang desisyon, mahalaga pa rin na bigyang respeto natin ang kanilang privacy. Sa mga naiintrigang tagpo ng showbiz, lagi nating tatandaan na ang mga sikat na personalidad ay mga tao rin na may sariling pangarap at pagbabago sa kanilang buhay. Sa kabila ng mga pagbabago, sana ay maging masaya at matagumpay ang landas na tatahakin nila. Sa mga darating na araw, siguro ay makakatuklas tayo ng mas maraming detalye sa likod ng mga desisyon na ito. Hanggang sa oras na iyon, hayaan nating magkaroon ng pagkakataon ang pamilya Padilla Estrada na magsimula ng bagong yugto sa kanilang buhay. Maraming salamat sa pagtutok sa ating video ngayon, mga kaibigan. Huwag kalimutan mag-subscribe para sa iba pang mga update at balita. Ano man ang kinahaharap para kina DanielPadilla at KarlaEstrada, narito tayo para suportahan sila. Hanggang sa susunod na video. Ingat kayo palagi at mabuhay kayong lahat.